Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Mga kaabyanan, mayong aga sa inyong nga tanan. Yari na ang aton drama komedya diri sa aton palatuntunan, Labyuganay sa Aga. Kag aton ini gintiguluhan, Albularyo.
Ay, eh, Merlinda! Merlinda! Ay, di naman ning manghod ko man. Merlinda! Eh, eh, Manong Saldi! Uy, ay, day, dali bala. Eh, nga anong Saldi? Ay, Martes man subong, mangalap ta. Ha? Eh, eh, mangalap kita sing ano? Eh, makadto ta sa lunok. Ha? Eh, sa lunok? Oo, makadto ta sa lunok. Eh, balo ka, Martes subong. Eh, mangalap na dito ah. Mangita ta itong gahom-gahom para may ibaligya ta. Eh, pati ka na sila. Mapati na sila sa aton. Eh, Nong Saldi! Ay, ari na. Eh, ay, baw, bo, grabe kataas ang gakuan sang lunok ba? Eh, sakaon ko ni Day Merlinda, dira ka lang, hay. Kay masaka ko sa lunok. Manguha ko to sa mga dahon-dahon. Kaya kung ano-ano itong makuha ko, mga sanga-sanga gagmay. Ah, ako ni ibutang sa puyo-puyo kag ibaligya kag magsiling. Epektibo ning aton nga bulong. Ay, tan-awon tabi kung uh, eh, hindi ta makakwarta sini. Eh, ber. Baw. Ehem. <laughs> Ay, baw, perte. Ay, kadamo na siyang mga ginhimo taning habak-habak. Oh, eh, baw, may... Eh, ay, Manong Saldi, ano nang paya? Ah, ay, ning ginlagis-lagisan ko nga paya kag daw ginhimo ko nga daw, ah, eh, nano ni nga tawag sini nga daw, ah, ginpudpod ko kag sulod-sulod sa ah, kuan na puyo. Oo, anon mo na. Ay, mm, tanaw ka lang sa akon, Mada Inday Merlinda, ha? Mapamerkado kita, magsabado, malawag-lawag ako, ha? O sige, watch me, watch me, Inday Merlinda!
Ari na ko sa merkado. Eh, hello, hello, hello. Eh, mga kauturan ko nga na yari sa merkado. Ah, palapit kamo sa akon, may ginaka, ginakaspa kamo, gina agalay na pamatyag nyo, gihiwitan kamo, gibarang kamo. Ah, nagdako ang tiyan nyo. Hindi kamo makapangihi kag makapamuhin. Epektibo ning akon bulong. Ang akon bulong amo ning eh, uh, pirti kay epektibo. Ha? Ginkuha ko gini sa pangalap. Hala, palapit kamo. Palapit kamo. Ay, hindi. Ay, hala. Eh, ba, may nagpalapit diri. Isa ka, eh, isa ka mabukod nga lalaki. Ay, kabukod siya. May problema siya. Matian tabi kon anong sakit siya, abe.
Ah, Cho! Ah, palapit ko ni si mo, Cho.
Ah, ah, oy.
Eh, kanabatian kong bulong mo, Cho.
Eh, sino ngalan mo?
Ah, si kuwan na. Eh, tawgalan ko kay Ruli. Oo, ah, si Ruli.
Eh, eh Ruli, nanong malagad ko si mo?
Ah, nano nang imo nga inaoy ng uh, kolor pula nga daw tela nga gin uh, may ginputos, oh, ano na?
Eh, amo ning ginatawag nga ah, habak.
Ay, habak para sa ano na?
Eh, para sa mga lain ginhawa, sa mga uh, ginatuyawan, ha? Para hindi ka madutlan sang uh, tuyaw-tuyaw.
Ay, ay, ate, paano ko mabalaan ang sakit ko, abe, Cho Salde?
Ay, dali di, dali di, kay tayhupan ta ikaw.
Ah, sige, sige.
Ay, be. Ay, ay, Ruli.
Ha? Ah, ano, Cho Salde?
Hoy, to, gihiwitan ka.
Ha? Ha? Uy, gihiwitan? O ti anong ayos na, Choy?
Ay, bakla ning habako, ha? Ang bakla, ang habako, bakla ni.
Uy, hey, pila na, Choy?
Ah, akwan, eh, para ma, hindi ka madutlan sang tuyaw-tuyaw, sang hiwit, kay man gihiwitan ka eh. Ah, bakla lang ni isang uh, singko mil.
Ha? Singko mil? Baw! Ah, ah, pero sigurado ka, Choy. Anhon ko ni.
Ah, ibutang mo sa inini tubig kag imnon.
Ha? Ate, sige, sige, sige. Eh, epektibo gini, Choy Salde.
Ay, epektibo na patiha ko. Balik sa akon kung hindi epektibo. Kay ibalik kong singko mil mo.
Ate, okay, okay. Okay, Choy! Ah!
Eh, eh, Cho Salde, Cho.
Ay, ay, oy, baw! Ari kagli, Vicente.
Oo, Cho. Eh, eh, kwan, ang akon bla. Doon di nagid magtindog mo.
Eh, ha? Uy, ate, simple lang na.
Eh, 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 ano na, Choy? Akakita ka ning uh, puti nga tela nga may, may kung ano nga ginsulod dire. Ah, imna ni. Ah, pag inom mo sini, ah, mabatsyagan mo nga pitik na mis pamatyag mo.
Eh,
Tuod ka, Cho Salde.
Ay, oo, Vicente. O, sige na, bakla ni.
Eh, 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 pila na, Choy, pila na.
Eh, kuan. Eh, bakla ni siyang eh, City Mill.
Uy! City Mill? Kamahal ginaw! Eh, pwede five thousand lang na.
Ha? five thousand? Eh, daw ka nami siyang ngalan na, five thousand. Ang City Mill daw ka, daw ka barato. Eh, dili ko sa five thousand kaya daw dako-dako ni ko. Ate, sige, five thousand. Baklon ko five thousand. Ha? Ay, bakla five thousand. O, atag ko si mo five thousand.
Ay, hinano mo ni si Salde man. City Mill. Hindi ang City Mill ko no. Gamay ko no. Eh, five thousand ako. Ate, okay ni. Okay, okay, okay.
Oh! Oh, amigo! Babakal ko sang bulong mo, amigo!
Be, be, may nagpalapit sa Salde.
Eh, sino ka? Ah, Binso, Binso, Binso. Ah, mabakal ko, amigo, may bakal ko. Eh, be, eh, nano nang uh, uh, maluka ang itsura ko.
Be, hindi, kalaw ay siya. Eh, baw, madotlan pa yan sa sang bulong ko.
Ano ginatulok-tulok mo sa akon, uh, amigo?
Ah, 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 wala, wala. Eh, kikikuan, ining, eh, baw, eh, kung, kung may mga ranggong, mga laway, general gini. Eh, kikikuan, eh, eh, nano nang natabo sa guya mo nga daw kiwi na. Ara pa ilong mo nga, nano ng ilong mo nga, nano ng ilong mo, Binso, nga daw naglisngag na. Dalunggan pa yung mga daw trumpang lapad.
Bakit? Ay, ano man ang imo, amigo man? Panghikay na kon uh, mono.
Eh, ha? Ay, hindi, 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 mono, mono. Eh, eh, are, aring bulong para dira, ha? Ah, kuha na ni, ihaplas ni sa nawong mo, ihaplas ni, kay maayo kagid. Ala, ala, sige, lakat na. Sus, dumatakdan pa ko sa pagkalawain niya, lakat na, lakat na!
Ay, Merlinda. Ay, Manong Saldi. Ay, kadako sang income ta. <laughs> Ay, be, eh, isa kalibo, dua kalibo, tatlo kalibo. Baw, kadako sang income ta. Eh, sige na, sige na. Eh, gabi na. Maghumlad ka na kabanig, kay matulog ta kay buwas aga pa tama pa merkado. Mabitbit naman ta tumanog. Mamajik-magic naman kita. Ha? Mamajik-magic naman kita. Ah, hari na tas merkado. Ba, hindi. Eh, ang manog. Eh, nagahuni. Eh, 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 Merlinda. Eh, nung Saldi. Dala ding microphone kay malawag ko. Eh, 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 hello, hello, hello. Ah, sa mga ari diri sa merkado, ay magpalapit kamo di sa akon kay gusto kamo palantawon sining magic-magic. Ang manog mabuga bulawan.
Hoy, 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 grabe ba? Ah, mabuga bulawan.
Ay, mabuga bulawan. Ay, hey, dali kamo, dali kamo. Dali kamo. Hindi kamo na magpati sa iya.
Ho, matuod! Inatigulang pike! Ang bagay sa nasiya tawgon si Saldi Pike. Hindi pwede nga dire ay may bakal ka mo sa mga bulong na. At tanawan lang ako, no? Sos, imbes nga magtindog, nagkuyos nga daw katumbal.
Eh, gibarang ko kuno. Eh, eh, nag-inom ko. Giniinom ko ang uh, iya ginambal sa akon. Sos na ano na ning ano. Doon hindi na ko kapangutot. Ay, nano. Ay, pike gini si Saldi. Pike gini. Ay, hindi ka mo magpati siya. Ay, ang itsura ko nga daw. Ang itsura ko nga daw gubot paslukot. Subong sus na ano na ning nawong. Na ano na ning nawong ko. Daw langka na ni. Piki na si Saldi. Piki! Ay, mga kabiyanan, mga kauturan, hindi ka mo magpati sila, mga tagpatalang na sila. Be, hindi. Eh, Melinda, Melinda, nakagwang manog. Melinda, agay, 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 gikagat ko, agay!
Mga kabyanan, diri nagtakop ang aton istorya sa sining aga. Nga aton gintiguluhan, Albularyo. Diri sa aton na palatuntunan, Labyuganay sa Aga. Ginsulat sa inyo alagad, Kuya Hilandan. Direksyon, Emilio D. Magbanwa. Supervision, Romel Pineda. Ginadulong sa inyo sa one oh six point nine E S F M Community Radio. Basta E S F M, aton ini dulay.